Video, tol.
Nap, napak. Diyan, di ba tayo napalpak dito? Nasayang na yung ganito namin, oh.
Tama mo.
Oh, ito, ano to ah, birthday ni Mga Andy, habol to.
<laughs>
Oh, bro. Tingin.
Mga Kurimaw boys.
Si Lando. Laki ng problema.
Isip kung paano makakantot.
Mga Andy. Ha?
Madali na umuwi ito. Ito na kumantot.
Mga Andy, ano pa bibili niyo bukas?
Wala mga chong.
At ano?
Dito.
Pag sumado ko, papasyal ulit.
Sayang kung tumama sana kayo sa loto.
Ito yung cooker namin, oh. Nagluluto ng ahas yan.
Ah, sa Saudi.
Ahas sa Saudi, yan, oh. Ayan, oh, ang haba, oh. Ganyan. Yan ang katawan ng ahas. Yung cooker namin, pagmumukha ko sa inyo.
Huwag masyadong tutok. Ano, oh.
Oh, kita yung goping sa kubad po yan, oh.
Tangina.
Ay! Ganda ng dede. <laughs>
Mag ano ah, mag-reunion tayo sa Manila ah, sa July ah.
Oo, oh, saan yan?
Reunion, reunion.
Eh, yan na, yan na. Oh, lumagpas pala.
Bago tayo magsiuwian, bigay niyo yung mga roaming-roaming ah.
Ayun, ayun yung barkada namin, Tisoy. Yan, yan ang Tisoy.
Roaming, roaming. Lando, ikaw, wala kang roaming, kunin mo na lang yung roaming namin.
Ano to? Buuin mo.
Di ako pag ano nag-ulan, tetext ako yung sa ano.
Oh, di ba? Istiso.
Ay, lipat ko
Oh.
Oo, ay sa Mobile.
na sa ano ni Jet.
Ang kwarto ko, yan, ang kwarto ko. Ayan.
Sa Mobile?
Ito yung picture namin, yan. Yan, mga picture namin.
So, hindi ba tapos yan?
Buo, chong.
Yan, mga picture namin yan.
Isa na tayo, alas onse na.
Isa na lang. Doble na. Tirahin na lang dito.
Ang kwarto namin.
Wala pa sinaing eh.
Wala pa?
Ayan ako. Si Kalbo.
Diyan, naka, naka-add na ba yung ano ko sa'yo?
Ito, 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 ito. Uwi na to eh. So, kaya
Ha?
Naka-add na ba yung kwan ko sa'yo?
suplado na to eh. <laughs>
Yung?
Sa uh, Yahoo?
Ah, kilala niyo yan? Uwi na yan eh.
Yung ano?
Na?
Bibilang na ng araw yan eh. Ayaw na magtrabaho.
Tol, dito?
<laughs>
Tatlong araw na lang, tatlong araw na lang.
Lando, doon ba?
Tatamad na magtrabaho yan eh.
Mag-ibisa?
Naka-add na ba yung ano ko? Yahoo ko sa'yo?
Lando.
Hindi pa.
Oh, tapos na yung piniritong ahas namin, oh. Ayan, ang haba.
Kaya mo luluto.
Ahas yan, hindi yan manok.
Luto na patada.
<laughs>
Cook ako ngayon, cook.
Oh, binusa mantika, oh. Aapoy yan. <laughs> Hindi nagsindi.
Yabang sila, oh.
Eh, ito pala yung kubeta namin. Ito, jako lang ko.
Yan, kapula naman yan.
<laughs>
Lando, ano, uwi ka?
Hindi ko alam, Chong eh. Wala pa akong ano eh. Wala pa akong...
Hindi, alam mo, tingin ko paiwanin ka.
Hindi ako papayag.
Kasi siya July.
Kasi dalawa kayo uwi eh.
Hindi ako papayag.
Iwan ka, gusto mo? Sabahan mo na lang si Ray dito.
Ha?
Hindi, hindi ka papauwi eh. Hindi ka magpapaiwan, ano?
Hindi ko papaiwan. Ano? Hindi ko kailangan pera nila.
Yaman.
Kailangan na do. Tik-tik ngayon.
Oo, kaya ako pekpek, bago bumalik, pwede. Ako ito magpekpek, madaling araw, pwede na. Meron pa na naman akong jaiba ko.
Tama ito. Bakit may susuratin ko sa trabaho ko tapos ligo ko.
Ano likod niya?
No? Hmm.
Tol, huwag mo lagyan ng ano yan, ha? Paminta, ha? Patis lang, tsaka toyo. Ah, patis lang pala.
Lagi kita. Tingnan mo tol, baka ten minutes na yan.
Pwedeng magpapak.
Oo, pwede na.
Sarap papapak na eh.
Ilan taon na kayo, mga Andy?
sixteen.
fifty-six?
sixteen.
sixty-six? fifty-six?
Hindi pa siya ito.
Kasi yung size ako, ano eh.
May mga tomato paste ko lang.
Hmm?
Ilan taon na kayo?
sixteen!
Ayaw nyo umamin, ha?
Hmm?
Ayaw nyo umamin.
sixteen na nga eh.
<laughs>
Bakit ka nawala, Do? Galit ka yata.
Galit silang do, galit.
Do, ba't ka nagawala? Galit ka yata.
Tol, ten minutes na siguro ito.
Ha?
Kaya mo na.
Lando, pero ang bike, kunin ko yung soft drinks.
Start na. Start natin.
Kaya ang bike eh, flat eh. Punta ako kay Ray, lalakad lang ako eh.
Mga five minutes pa lang.
Ano, anong, ano, lasa? Mga Andy? Kasi minarinade yata sa suka yan eh. Sukat. Suka ano.
Alin?
Yan, minarinade. Ha?
Wala na.
Malasa.
Ayan, nakalabit na yung chip ko.
Wala pa si Ray ah. Ay, kailangan ng ano pala sa apritada.
Yung tomato paste.
Bell pepper. Para pampalasa.
Mayroon dito.
Bell pepper yung ano, sili na malaki.
Oo, meron.
Pampalasa yan eh. Pampaala, di ba? Pampabango. Meron?
Wala.
Mga di, baka meron kayo dun. Pag, pagdala nyo ng ulam.
Yung ulam.
Mahal pala kita.
Okay, Ray na lang. Parating na siguro yan. Sira na yung N ninety-five ni Ray.
Bakit?
Sabi niya sa akin. Et, eto, natatakot ako dito sa, sa cellphone ko.
China kasi.
Eh. Baka masira na. Kasi pag nag-charge siya, dalawang oras daw, tatlong oras. Ito, isang oras lang eh.